Inspiring vloggers ng Dubai. Welcome sa aming buhay-buhay dito sa Dubai at samahan nyo nga kami ngayong araw mga be sa aming pag-food trip dito sa Barrio de Pugon. Ito nga pala mga be ay located sa Satwa, malapit siya sa Panadero. O kung pamilyar kayo sa Helen Sweet mga be, yung kainan ng masarap na lugaw, eh pwede kayong mag left turn lang tas makikita nyo na agad itong Barrio de Pugon. Tapos nga mga be, makikita mo talaga dito pa lang sa labas eh napaka-aesthetic na ng design. At ito nga pa-chandelier nila dito na napakaganda naman kaya binidyohan natin. Bali may mga sizzling nga pala sila dito mga be kung makikita nyo naman sa kanilang menu. At marami din silang pastries mga be. At syempre pagkain Pinoy hindi mawawala ang mga ihaw-ihaw. Katulad ng isaw, paa ng manok, ulo ng manok at iba pa. Pagpasok mo nga dito sa mismong shop mga be, mabibighani ka talaga kasi naman napakadami pa nilang produktong itinitinda bukod sa mga pagkain Pinoy ay meron din silang mga tinapay na Pinoy.
Wow. Wow.
Ayan, kung pamilyar kayo dyan sa Kabayan, dyan sa Ube, at yung kanilang mga pandesal, pandikoko, talaga namang nakakatakam mga be. Pinas feels kumbaga dahil syempre madalang naman tayo makakita ng mga ganito dito sa Dubai. At meron nga rin pala silang siopaw dyan mga be at yung parang style paparotti pero coffee bun siya mga be. At, at ayan na nga rin mga be ang ilan sa kanilang best sellers, lalo na itong Silvanas mga be. Di lang ako nakapag-video pero napakasarap daw talaga niyan sabi nila Beshi dahil sila ang kumain. Meron nga rin dyan mga be yung ayang munchkins na uh, choco butternut. Tapos meron din silang egg pie. At hindi ko nga na-videoan yung Mango Bravo mga be pero talaga namang nakakatakam. Meron naman din dito sa gilid ng mga hopia, pastillas, croissant, yema cake at kung ano-ano pang cake mga be. Feeling mo nga ay nasa Pilipinas ka talaga kasi di ba mga be usually yung mga bakery sa atin eh ganito rin yung mga itsura. Tapos lumabas na nga rin ako agad para nga i-check sila mama kung ano yung gusto nilang orderin. Sa mga panahon na yan ay nagde-decide pa sila ni Beshi kung ano nga daw ang masarap. Yung iba ay tinanong na lang namin kay ate. Tapos ayan na nga. At mga be, ito nga ang kanilang menu. Para rin meron kayong idea sa price range ng kanilang mga pastries, ay i-post nyo na lang para naman makita nyo kung magkano ang kanilang mga cakes at mga tinapay. Meron din sila dyan mga be na egg pie at buko pie. Tapos mga be, meron din sila dyan mga milk tea. Talaga namang napaka-classic ano. Tapos yan, ensaymada at uh, mga kakanin. Katulad niyang biko mga be, meron din silang leche flan at halo-halo. At ayan naman ang kanilang mga rice meal at yung kanilang may mga sabaw. At meron din pala silang burgers mga be and uh, Burger pizza. Ang pinaka nagustuhan ko talaga dito mga be ay yung kanilang fruity na mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayan din ang kanilang mga pika-pika at parang may bento cake din sila dito mga be. At after nga makapili nila Momo ay nagsabi na rin kami kala ate kung ano yung aming o-order rin. Tapos ayan na nga at nag-aantay kami. Ayan si Beshi, o diba? Kasama rin pala natin si Kayla at si Kuya dahil nga Sunday night kami nung napag-isipan naming lumarga mga be. Tapos ayan na nga oh, syempre dahil favorite natin ang croissant, ay yan ang una nating in-order. At tignan nyo naman ang itsura na ko, yan yung Aja. <laughs> Dahil favorite ko talaga yan mga be at nakuha naman din nila yung texture na gusto ko pagdating sa croissant. Kaya talaga very happy at approve. Maya-maya nga lang din mga be ay dumating na ang aming bulalo steak. Ayan siya. Pati na rin itong aming fruit tea. Peach flavor nga pala yung in-order namin dyan mga be. At natuwa nga dyan si Momo dahil nga yung uh, popping boba ay nag-a-add din ng additional flavor doon sa mismong juice niya mga be. Ayan o, diba? Napaka-smile ang buntit. Tapos si Beshi rin ay tinikman. At si Kuya nga, sa sobrang sarap ng mga pagkain dito sa Barrio de Pugon, ito na lang ang kanyang nasabi mga be.
Sarap.
At ito na nga guys. Oh.
At ito na nga mga guys. At natikman na nga namin ang masarap.
Pag voice over mo si Kuya. Pag voice over.
At ayan na nga mga be, kitang-kita nyo naman ang reaction ni Kuya na paiba pa ng boses eh. At ayan na nga mga be, kaya namin to pinuntahan ay nakita nga namin ito sa TikTok. Dahil may isang mami na nag-vlog nitong Barrio de Pugon, kaya naman sumugod agad kami dito. I Z and Zion Vlog ang pangalan ni Mami sa Facebook at saka sa TikTok na rin mga be. At legit na legit, hindi sayang ang dayo namin dahil napakasarap talaga ng food dito sa Barrio de Pugon mga be. Usually hindi ako nagsasawsaw pag kumakain ako ng manok, pero dito napasawsaw ako dito sa sauce nila. Hindi siya malansa, yung atay niya ay tamang-tama lang yung lasa mga be. At ito nga rin mga be, yung isa sa kanilang masarap na food, ito ang palabok. Pero wala tayong video na kumain tayo niyan. At pagkatapos nga naming magmukbang mga be, ay ito naman si Buntit at nagturo na nga dito sa loob ng bakery. Natuwa nga siya dahil yung mga ilan sa mga paborito niyang pagkaing Pinoy or tinapay sa Pilipinas ay meron sila dito.
Ng tinapay na pwede pa naming mabili.
Kaya naman bumili rin kami niyan mga be. At real talk lang, hindi talaga sayang yung pera mo dito mga be kasi yung isaw nila napakalinamnam at hindi siya lasang, alam niyo na, malansa. Kasi yung iba mga be usually hindi maganda ang pagkakalinis. Kaya naman highly recommended talaga itong Barrio de Pugon. Ayan na nga't namimili pa rin dyan sila Momo.
Wow.
At pagkatapos nga ay nag-check out kami at sa sobrang sarap nga ng fruity ay umorder ulit ako <laughs> ng isa mga be bago kami umuwi. O diba, talagang sinulit ko mga be kasi syempre dinayo pa natin to dito sa Satwa. Nakakatuwa dahil ilan sa mga vloggers na napapanood ko sa TikTok at yung mismong nag-vlog na napanood namin Kaya kami napadayo dito ay nandito, ayan si Mami, yung I Z Zion Vlog, na napaka-pretty naman talaga at napakabait at humble sa personal. At bukod dyan mga be kay Mami ay meron din silang kasama, andito rin si Pambansang Lodi. At kasama rin natin dyan mga be si Cruzine. Ay, i-follow nyo rin ang kanilang page mga be at talaga namang hatid nila ay good vibes din at mga food tripan dito sa U A E. So hanggang dito na lang, huwag nyo kaming kalimutang i-like, follow and share. Paalam!